Mas praktikal para sa maraming Pilipino na bigas ang natanggap imbis na bulaklak nitong Valentine's Day. Kasabay nito, may rekomendasyon din ng Department of Agriculture sa D S W D kaugnay sa mga ipamamahagi sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four Ps. Ang detalye sa report ni Clazel Pordilla. Rise and Shine, Clazel.
Sa pagtitinda ng gulay, itinatawid ng single mother na si Aling Betty ang arawang gastusin ng kanyang anak at tatlong apo. Kaya hiling niya ngayong araw ng mga puso, kung may magbibigay, bigas na lang ang iregalo.
Bigas, lahat ng mga, pami- mga, mga apo ko makakakain, di ba? Ay, yung bulaklak, sa dalawang araw lang, matatapon mo na.
Ganyan din ang hirit ng Department of Agriculture.
Sa buhay, bigas, wag na yung flowers kasi hindi makain yon. Uh, matinik pati, kasi ang rosas ay matinik, pero matamis ang bigas. Bigas pa more.
Sa halip na pera, bigas din ang inirerekomenda ng D A na ibigay ng Department of Social Welfare and Development sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ayon sa D A, makatutulong ang pamamahagi ng bigas para maibsan ang mataas na presyo ng bigas. Nitong Enero, pumalo sa higit twenty-two percent ang rice inflation rate na pinakamataas sa loob ng labing-apat na taon.
So we will take them out in the price pressures of the market in terms of buying high price rice. These are twenty percent all over the country, which are the vulnerable poor under D S W D, that is a beneficiary for four Ps, and we're giving them money. And unfortunately, because that is not rice, they're going to buy rice in the market price. And, uh, that put pressure and inflationary in the market.
Magkakaiba naman ang opinyon dito ng ilan nating mga kababayan.
Siyempre, sa eskwela, hindi maaaring mawala ng pang-project, di ba? O, sa mga pangbaon-baon sa mga bata, ganun. Hmm. Eh, yung bigas, <laughs> mabibigyan mo ba lahat ng <laughs> anak mo ng pambaon sa bigas? Oo. Eh, yung pera four Ps, kahit papano, napaparaos mo yung
Pabor ako dun eh, bigas na lang. Hindi natin masasabi yung pera, baka mamaya ibibigay natin sa magulang natin yung pera. Mamaya, bili lang ng alak, isugal lang. Mas importante sa akin yung bigas. Oo, kasi ulam na lang ang kailangan mo dun eh.
Ayon sa ilang grupo ng magsasaka, kung bigas ang iaabot sa mahihirap nating kababayang four Ps beneficiaries, dapat hindi imported kundi ani ng mga magsasaka at ang makakapagpababaan nila ng presyo ng bigas.
Para magawa nila yan successfully, Palakasin nila yung ating lokal na produksyon. Nakatali na ang presyo ng bigas sa world market. Ibalik yung trading function ng N F A.
Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, layo ng gobyerno na pataasin ang produksyon at gawing resonable ang presyo ng bigas. Target ng D A, natutukan ng ibayong pag-invest sa irigasyon, makinarya at post-harvest facilities.